Yo, what's up mga boss? This is J T P Game Yard ulit. At ngayon lang po tayo nakapag-update dahil binabagyo po tayo dito sa ating manukan. So ayan, kung makikita nyo, tinanggal ko na yung flying pin doon at nilipat ko na naman dito. Ayan. Then meron din doon, no? So mga idol, uh, ditong nakaraang linggo, bumabagyo dito sa manukan natin. At uh, kung makikita nyo, nasa vacation ako nung panahon na binagyo dito. No? So, makikita nyo naman yung mga vlogs ko. Uh, nasa bakasyon ako. Masarap-sarap buhay. Pero hindi ko alam yung manukan ko ay binabayo na pala ng napakalakas na bagyo. At ngayon mga idol, ang nangyari, lahat ng manok ko pumayat. No? So nag-reduce yung katawan. Uh, nagka- nagkakasipon. So nakakalungkot isipin, no? No, nagpapakasaya ako doon, tapos yung mga manok ko pala dito ay nagsasuffer dun sa bagyo mga idol. So syempre, nakamonitor naman ako, pero hindi talaga maiiwasan yung pag-reduce ng kanilang mga katawan. Lalo na na wala ako dito, uh, talagang walang tututok sa kanila. So ngayon mga idol, bilang kapalit sa pagbawi sa ating mga manok, hawak ko itong aking panglaban sa oras ng kagipitan. So ayan yung mga hens ko, medyo goods na sila. Ayan yung mga hens. And then yung mga ano ko, mga ayan, mga five months old, no? So ayan, napapaligiran na ako ngayon ng manok na uh, nag-reduce talaga yung mga pangangatawan nila mga idol. So ano ba ang dapat gawin kapag ganun ang nangyari, no? Uh, lumiit yung kanilang mga katawan na dating bulto, ngayon ay hindi na ganun kabulto. Pero wala naman silang mga uh, sakit bukod dun sa nag-reduce talaga yung kanilang pangangatawan. Na hindi na tulad dati na talagang pag-alis ko ay bilog na bilog sila. So ngayon, merong konting pagbabago. So ngayon mga idol, panahon na para ibalik natin yung kanilang pangangatawan. So ano ba dapat ang first tip natin kapag ang katawan ng ating mga manok ay nag-reduce or pumayat, no? So hindi na sila ganun kabulto. So ang first aid natin agad dyan ay pupurgahin. Pero hindi po pwede yun. Kasi pumayat sila dahil sa bagyo, sa ulan, sa stress. So ano ba ang dapat gawin? So una natin gagawin ay bibigyan natin sila ng vitamins B twelve ng R V E T mga idol.
So, ang binili ko nito mga idol ay dalawang bote, ubos na yung isang bote kasi araw-araw ko silang pinapa B twelve mga idol. Then syempre, dahil uminit na ngayon, no? Uminit na. Ayan, kung makikita nyo, may araw na. Ayan, mga idol. So, liliguin na natin, no? Bakit ko ba liliguin? Eh, ligong-ligo na nga sila sa ulan. Dahil po mga idol, yung niligo nila ay ulan at hindi plain water, no? So, liliguin natin. At yung tubig natin ay lalagyan natin ng itong wash out, no? Siyempre, hindi mawawala yung ating Belamyl para bumuka yung kanilang pangangatawan at bumalik yung si dating sigla nila, pumula. So, ayan po, dala-dala ko yung Belamyl, meron akong Arbit. Ayan mga idol. So, tuturukan nyo agad sila sa mga magugulang na, uh, point five, sa mga, mga seven months, six months, at uh, four months old, tuturukan nyo sila ng point three sa ating gamit na Belamyl mga idol. Kung makikita nyo, nag-iba yung setup natin. Wala to dati dito pero nilagay ko dyan. Mga kanawayon yan mga idol. Marami po tayong kanawayon dito na mga banded ng W P C local and national mga idol. Siyempre yung broodcock natin, kung makikita nyo, ayan, medyo pulang-pula na siya at talagang ready ready na. So, bumalik kasi ako nung July seventeen at pagbalik ko, pagdating ko agad, check agad ako sa mga manok at talagang nakakalungkot dahil nag-reduce lahat ng kanilang katawan. So, ayun na yung mga flying pin, nag-iba na ng standard, no? So, nilagay ko yung mga flying pin dun sa mga matutuyong lugar. At kung makikita mo, sa kabilang T P, ayan, mga walang laman. Bakit nga ba walang laman yan? So, kinulong ko lahat mga idol, andun sa loob. Ayan. So, pag uwi ko, sakto, ah, wala nang bagyo, uminit. So, niligo namin lahat, no? Ligo, turok, multivitamins. Ito mga idol is three to one week, no? So, kung nararanasan nyo to, sa pagpayat ng inyong mga manok dahil sa bagyo, ulan, hangin dito, napakalakas, tapos malamig pa. So, ito ang gawin nyo mga idol, no? Sa mga magugulang na, ah, Belamyl ang iturok nyo, point three mga idol. Okay? Tapos, sa mga ma-, medyo bata pa, seven months to four months, ang iturok nyo naman, Belamyl din, pero, ah, point three, yung magugulang point five mga idol. At syempre, huwag nyo kalimutan ito. Mura lang to mga idol, pero epektibo. Kasi ang mga manok natin pumutla, no? Syempre, ikaw ba naman bagyuhin ng seven days? Tapos hindi ka, ah, hindi ka sumilong. Sumilong ka man, pero basang-basa ka pa rin ng putik. So talagang mai-stress mga idol. So, kaya ako ito, ngayon, ah, Straight gamutan mga idol. So ngayon magtuturok ulit ako kasi nagturok ako nung Monday. So ngayon magtuturok ulit ako uh, ng point three sa mga uh, seven months to four months mga idol. At syempre mga idol, sa mga hens natin, kailangan din nating turukan ng Belamyl. So ang Belamyl po kasi ay pampabuka ng katawan at pampagana kumain mga idol. Right? So kung makikita nyo, papasilip ko sa inyo yung mga uh, specialized or yung mga broodcock natin na uh, sinilong ko dahil talagang yung ulan ay eh, walang tigil, lalo kahapon. Grabe mga idol. So tara. Ito yung Mount Banahaw natin. So yung Mount Banahaw naman natin walang sakit kaya dyan. Ang sinilong ko lang mga idol is yung medyo tumamlay, no? At goods na goods naman yung mga hens natin andyan din. So ito na po yung mga uh, sinilong ko mga idol. So tara. Babaan lang natin ng konti yung ating handle. Yan. Okay. Malapit na po pala ang breeding season. So yung mga gusto magpa-reserve ng sisiw, pa-reserve na kayo. So ayan po yung mga manok ko, ayan nasa loob. Dito naman yung ayan. Kung mapapansin nyo mga idol, mga kanawayon yan, no? So yan yung mga uh, tumamlay, no? Nilamig mga idol. So ngayon mainit na, magliligo tayo ngayon at hawak ko ngayon ito panglaban natin sa sakit. Right? So yun lang mga idol, no? Sana na, nakatulong sa inyo yung aking advice na pagka yung manok natin ay na-stress, no? Na-stress at nag-reduce yung katawan. Hindi naman sila nagkasakit pero nag-reduce dahil sa lamig. So ito lang yung gagamitin natin. B twelve mga idol, araw-araw po ito. Ito naman every uh, one week mga idol. Pero pag point three, every four days mga idol. So every four days, wala pong pili yan mga idol. Uh, four months to two years old, hen and stag mga idol, no? So yun lang mga idol. Uh, sana nakatulong sa inyo itong aking munting tip. At ngayon naman ay bumalik na ang katawan ng aking mga manok. At gumaganda na, pumupula na rin yung mga mukha nila. Kaya talagang epektibo mga idol. Right? Bye-bye!